So yun mga kaibigan, at ngayon nandito ulit tayo sa farm na to, flower. Pero ibang place na naman to mga kaibigan. Di ba kanina sinabi ko nga yung kulay dilaw di natin mapuntahan. Pero ngayon mga kaibigan, yun nga, pinuntahan ko. So malapit na tayo doon sa dilaw na bulaklak mga kaibigan. So yun mga kaibigan, kita nyo yung mga bulaklak ang gaganda. So tingnan nyo naman mga kaibigan. Sa gilid walang tanim kasi yun nga, nililinisan nila mga kaibigan. Sa gitna lang yung bulaklak mga kaibigan. Tingnan nyo mga kaibigan. Yun, nagpicture tayo mga kaibigan para pang ano natin mamaya pag in-upload natin tong video na to. So yun, tinitingnan natin yung daanan mga kaibigan, baka mahulog tayo sa tubig at maano yung paa natin, mabasa. So dito pala mga kaibigan, at may tubig pa yung irigasyon doon kanina wala. So yun mga kaibigan, tingnan nyo yung kanina yung sinasabi natin dilaw na bulaklak. So yun, mapuntahan din natin mga kaibigan. At madami din pala itong mga kaibigan ditong gulay. Di lang pala mga kaibigan bulaklak dito yung maganda, pati gulay pala meron din. So yun mga kaibigan, yung dilaw na sinasabi kong bulaklak kanina. So yun, oh, magpicture tayo mga kaibigan para pang ano natin. So yun mga kaibigan, kita nyo naman, yan, dilaw na bulaklak. Ang ganda tingnan mga kaibigan. Napakaganda tingnan. At madaming bulaklak. Iba't ibang kulay ng bulaklak mga kaibigan yung tanim nila ngayon. So napakaganda tingnan na mawawala yung stress mo mga kaibigan, yung problema mo pag nakikita mo to. Malaking tulong din. Lalo na katulad ko, isang OFW dito sa Taiwan. So pag naburing ako, may papasyalan ako dito mga kaibigan. Yun nga, bulaklak. Nawala yung na-enjoy din ako mga kaibigan. So yun mga kaibigan. Yun nga.
Bali, kanina mga kaibigan, doon tayo galing sa kabila na yon. Yung sinasabi ko kanina yung dilaw na pupunta natin. So ito na, napunta natin mga kaibigan. So yun mga kaibigan, at napuntahan din natin. So bali dito mga kaibigan, yung sakan dito may tubig pa pala. Yung iba wala nang tubig mga kaibigan, tuyo na. So yun mga kaibigan, madami na ring tao dun mga kaibigan na mamasyal sa banda dun, yung pinunta natin kanina. So madaming tao din na nag-enjoy sa taniman na to mga kaibigan, sa bulaklakan na to. So yun mga kaibigan, dito banda mga kaibigan, isang kahon lang yung may tanim. Kasi yung iba may tubig nga siguro nalanta. So dito pala mga kaibigan, gulayan naman. Yung katabi ng bulaklak, yung katabi niya ay gulayan yan, oh. Lawak ng gulay mga kaibigan, oh. Daming tanim. Tapos yung kamote mga kaibigan, oh. Daming kamote. Sipag ng mga Taiwanese mga kaibigan magtanim ng gulay. Talagang napakasipag nila. Tapos yung lupa dito mga kaibigan, ang ganda ng lupa dito. So yun mga kaibigan, tawid tayo sa kabila mga kaibigan kasi may maganda din palang bulaklak dyan. Yan mga kaibigan, oh. Tingnan nyo, ang dami nilang tanim na gulay. Hanggang doon, oh. Yun. Dami mga kaibigan. Sipag talaga ng mga Taiwanese. Bilib ako sa kanila mga kaibigan. Hanggat may space yung lupa nila, tatamnan nila ng gulay. So yan mga kaibigan. Picture din tayo dito sa gulayan mga kaibigan. Yon. So bali yan mga kaibigan. Tingnan nyo, ito na nga yung dilaw na bulaklak. Napuntahan na natin. So bali, tawid tayo sa kabila mga kaibigan yon, kasi madami ding bulaklak doon. So bulaklak lang yung maipapakita natin ngayon mga kaibigan kasi yun nga, eh ano tayo mga kaibigan eh, pang ano lang tayo, hindi tayo pang city. So yun mga kaibigan, at saglit lang mga kaibigan. So yun mga kaibigan, dito na nga tayo sa sinasabi kong tatawid tayo kasi madami ding bulaklak. So ito mga kaibigan, tingnan nyo. Gaganda ng tanim na nila na bulaklak mga kaibigan. At yan o, tingnan nyo mga kaibigan.
Hanggang doon yan mga kaibigan. Ang dami. So yun. Pero magpicture din tayo dito mga kaibigan para din makita nyo rin. Yun mga kaibigan. Yun. Picture na tayo mga kaibigan. Bali simula dito mga kaibigan, tanim nila. Tapos papunta doon, ikot hanggang doon. Yun mga kaibigan. Sunod dito mga kaibigan. Yan. So halo-halo din yung tanim nilang bulaklak dito mga kaibigan. So yun mga kaibigan. At napakita ko na naman sa inyo yung kagandahan dito sa Taiwan, tanim. So marami pa tayong pwedeng i-upload mga kaibigan. Basta may oras lang tayo, makapag-upload tayo. So dito mga kaibigan, tingnan nyo. Yan mga kaibigan. At madami-dami din. So dito pala mga kaibigan, siguro yung may-ari ng ano dito, yung lupa, may-ari ng lupa. So yan, ito mga kaibigan. Yan. So sana nag-enjoy kayo mga kaibigan sa pinapakita kong mga bulaklak, panood ng video. Yan mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Yun. At yun. Kita nyo naman siguro mga kaibigan. Hindi na natuloy yung kasama ko mga kaibigan na pupunta sana dito. Kasi lubat daw yung e-bike. Yung e-bike nung kaibigan niya. Nalubat daw. Kaya di na siya tuloy. So yun. Panoorin nyo na lang siguro yung video ko mga kaibigan kung di siya matuloy ngayon. Yun mga kaibigan, nagpicture na naman tayo para makita naman ninyo mga kaibigan yung ating ano. At yun mga kaibigan. Yun, dami nating picture mga kaibigan. So tingnan nyo mga kaibigan. At madami nga. Daming bulaklak. Hanggang doon pala mga kaibigan yung tanim nila doon. Tapos yan sa katabi niyan mga kaibigan, mga factory na. Ewan ko kung anong gawa dyan mga kaibigan, yung factory na yan. Malaking factory din kasi yan mga kaibigan.
So yun mga kaibigan. Ganda talaga mga kaibigan tingnan pag maraming bulaklak, sabay-sabay na bulaklak. Maganda to mga kaibigan pag may ano din sana, may sunflower ba, yung malalaki yung bunga, yung bulaklak ng sunflower. Maganda din sana pano ano. Pero ito mas maganda naman na mga kaibigan tingnan. So yun, bulaklak. Beautiful day. Tingnan mga kaibigan, oh. Pagdikit-dikit yung bulaklak, ang gaganda tingnan. Pero dito wala yung gilid mga kaibigan. Sinadya nilang hindi tinamnan yung gilid kasi para may daanan siguro kung sakali. Kung sakali man na may dadaan. So sa kabila naman doon, marami ding bulaklak doon, pero tatawid pa tayo mga kaibigan. Yan mga kaibigan, oh, may halo din siyang dilaw. Tingnan nyo. Pero yung dilaw, unti lang, kaunti lang mga kaibigan. So yun, bali hindi na tayo makapunta dyan mga kaibigan kasi may factory dyan, oh. Baka di tayo, ano, baka pagalitan tayo dyan. So yun mga kaibigan, oh. Bulaklak na yun, ang ganda, oh. Yun. Yun mga kaibigan, kita nyo naman na. So tara mga kaibigan. Yan, dito yung last na kahon na pinagtamnan nila. Tapos dito mga kaibigan, yun mga kaibigan. Yan mga kaibigan, kikita nyo naman siguro. Bali dito pala mga kaibigan may baboy, amoy tae ng baboy mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Tingnan nyo dito mga kaibigan, oh. Ang bulaklak niya dikit-dikit, maganda tingnan. Ang ganda ng pagkatubo mga kaibigan, ng bulaklak dito sa dito banda hanggang doon. So maaaliw ka talaga mga kaibigan pag tinitingnan mo yung mga bulaklak na ganito yung kulay, iba-iba yung kulay. Yan mga kaibigan, katulad niyan. Ay, picture tayo ulit mga kaibigan.
So yun oh. Dun mga kaibigan, tingnan nyo. Ganda. Napaka maliwalas tingnan. Tas enjoy din mga kaibigan. Napaka, ang tawag doon, mai-enjoy ka mga kaibigan pag ganito. Kikita mo. So yun oh. Yun oh. Yun mga kaibigan oh. Yun oh. Ganda tingnan talaga mga kaibigan. Bulaklak. Ganda mga kaibigan ng bulaklak. So dito man tayo mga kaibigan. Gilid. Madami kasi, tingnan nyo. Dikit-dikit. So talagang napakaganda tingnan mga kaibigan. Katulad niyan mga kaibigan. May puti, may pink, may red. Halo-halo mga kaibigan. Pero almost mga kaibigan, puti tsaka pink yung bulaklak niya. Tulad nito. Ganda. Napaka ano tingnan mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Kita nyo naman siguro. Ganda tingnan mga kaibigan. So yun mga kaibigan, at naipakita ko na sa inyo yung dilaw na sinasabi ko kanina. Tapos dito banda. So yun. Siguro <clears throat> ano na rin mga kaibigan, uwi na rin ako kasi mag alas 5 na rin. So papahinga na rin mga kaibigan. So yun mga kaibigan. At salamat sa inyo sa panonood nyo mga kaibigan. Sana di kayo magsawa at God bless lahat sa inyo mga kaibigan. Salamat!